Hello po, good morning. Good morning po, si Angel Green po ito ng Positibong Gabay ng Batong Hiyas. Good morning po. Um, good morning. Bali, today is Friday. Friday is June twenty-eight na po ngayon. June twenty-eight. Kalag-, kalahati na po ng taon. Kalahati na po tayo ng taon. Bali, sa ngayon po, uh, unang-unang sasabihin ko po ay ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa patuloy po yung pagtatangkilik ng aking positibong gabay ng Batong Hiyas na minsan po hindi po talaga or bihirang-bihira na po kung makapag-upload ng aking video or makapag video pong actual na nagsasalita, more of nasa na i-upload ko po yung mga tungkol po sa ating mga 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 ano po, mga ating mga ating mga bracelet po. Na nandun naman po sa upload ko kung ano pong ibig sabihin, ano pong meaning ng mga bracelet at kung para saan po ito, yung mga bracelet na ina-upload ko po. Nandun po yun sa aking video. Thank you so much po pala sa mga nagla-like, sa nagsusubscribe, at na nagnunood ng aking YouTube channel, Positibong Gabay ng Batong Hiyas. And unang-una po sa lahat, ang pagpapasalamat po natin sa ating pong may kapal, poong may kapal na nagbibigay sa atin ng blessing sa araw-araw, may gawa ng langit at lupa, ang ating pong may kapal na pinakaamang makapangyarihan sa lahat. Siya yung pong bibigyan po natin ng pagpupuri sa araw-araw na ginagawa natin. And the blessing will be will be overflow with us po. Basta wag po niyo kakalimutan ang pagpapasalamat sa Kanya, ang pagpupuri po sa Kanya. Kasi wala pong ibang lah- ibang tatakbuhan natin o walang higit sa lahat na makapangyarihan ay ating poong may kapal. Ito pong ginagawa natin, ito pong mga sinasabi natin pampaswerte na pinapaliwanag po namin or pinapali kasi marami rin po nagpapaliwanag ng tungkol po sa Batong Hiyas, tungkol po sa mga pampaswerte. Ito po isa lamang po sa sangkap, higit sa lahat sa Poong may kapal, ang ating sipag at tiyaga at ang paniniwala natin na ang lahat ng bagay na ginagawa natin, ito'y positibo at magmamanifest po. Kasama po ang ating mga pag, pag, paggagawa ng tama at pagbibigay ng tama or ang ating ginagawang tama sa ating mga pagmamanifest sa paggagawa ng ating um, or paniniwala tungkol sa ating mga minamanifest na mga pangarap natin sa buhay. Um, paggawa po ng tama sa ating Poong may kapal, ang pag-wish po sa Kanya, ang pag-worship po sa Kanya, isa po yun sa pinakamahalaga, at ang ating paggawa ng tama sa ating kapwa, isa po yun sa higit din pong mahalaga sa ating buhay. Kasi nandito po tayo sa mundong ibabaw, Mahalin natin ang ating sarili, mahalin natin ang ating mga anak, ang ating magulang, ang ating kamag-anak, kapatid, ang kaibigan, at gumawa tayo ng tama sa ating kapwa. Isa po yung uh, kalugod-lugod sa mata po ng Diyos. Kapag alam po natin mali, huwag po natin gawin. Kung tayo po ay nagkakamali, ihingi po natin ng kapatawaran sa ating pong Maykapal at humingi po tayo ng wisdom sa Kanya na tayo patnubayan, na siya po ang maghari sa ating puso't isipan sa araw-araw nating ginagawa. Okay? Um, maraming salamat po. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. Okay, good morning again po. Good morning si Angel Green po to ng Positibong Gabay ng Batong Hiyas. Kung nakikita po nyo ngayon, ito po gumagawa po ngayon ng mga, ito po yung ginagawa ko ngayon, uh, yung salt na sina, na ipapaliwanag ko rin po. Ang salt po, uh, isa rin po to sa nagbibigay po ng swerte sa atin. Itinataboy po niya yung ating mga negative energy. Bali, gumawa po ako ngayon ulit kasi po almost yung paggawa po natin, yung bago pong pumasok po ng taon, Uh, gumawa po tayo noon, uh, January, before mag-January or January first, uh, gumawa po tayo para po sa pagpasok po ng bagong taon ay maging maayos at maaliwalas. Since kalahating taon na po ngayon, uh, bali ito pong mga ginawa natin, uh, bali pinalitan ko na po. Pero yung sinasabi ko po, ang paggagawa nga po ng asin po or yung rock salt po, ang paggagawa po nito, kapag sa paggawa po nyo, mayroon na pong nakita kayong mga moist or nagtubig-tubig na po, actual, uh, palitan na po natin. Pero sa ngayon po kasi, kung ngayon ko lang po ito nagawa, kasi every time po chinecheck ko naman po yung aking mga salt, yung aking mga rock salt na ginawang pampaswerte. Wala naman po kasi ako nakitang mga negative, negative, uh, negative energy, or I mean, hindi po siya nagmo-moist. Kasi sabi nga po kapag nag-moisture, nagtubig-tubig na po, palitan na po nyo agad. Ito po yung dahon ng laurel na ipapaliwanag ko po yun sa aking YouTube channel. Isa rin po to sa pinakamaswerte at mahalagang uh, swerte or sangkap po sa pagpapaswerte natin. At ang ating pong luya, kasama na po yung luya natin. Yan. Ito po yung mga nakikita po nyo. Ito yung po yung bagong ginawa ko po para po uh, ilagay ko po sa aking mga, um, ito po ilalagay ko po sa living room, tas kan sa kwarto, at saka doon po sa aking mga bracelet, kapag ako po ay naggagawa ng mga bracelet, ng mga mga batong hiyas ng positibong gabay po, gumagawa po ako. Lagi po talaga yung meron doon sa table ko, hindi po yun nawawala. Kasi isa rin po siya sila nag-a-absorb at nagbibigay swerte sa ating sa araw-araw. Manalangin lang po tayo, sipag at tiyaga at paniniwala sa sarili na ang lahat ng ginagawa natin ay magkakatotoo at magmamanifest. At gumawa po tayong tama sa ating kapwa. Okay? Ito po yung salt, rock salt na napapaliwanag ko po sa inyo na marami po siyang benefits para po sa atin.
Then, nasabi ko rin po sa inyo kung talagang meron kayong nararamdaman na negative energy sa sarili ninyo, na ang bigat-bigat ng pakiramdam ninyo, or kahit gumagawa kayo sa paggising nyo na hindi na ninyo halos maisip, or gumagawa na rin po kayo, pinipilit yung bumangon, pinipilit yung mga negative, pero parang mabigat, mabigat sa, sa pakiramdam. Ang gawin po ninyo, um, yung rock salt po, mag-ano po kayo nun, maglagay po sa pagpaligo ninyo. Sa pagbanlaw po nyo, ilagay po nyo kahit tatlong kutsara po ng rock salt, ilagay po nyo yan. Then, sa pagbanlaw ninyo, then yun po yung ibuhos ninyo sa katawan po. Buong katawan po, uh, head to body po. Then, medyo mag, ano lang po, idampihan na lang po nyo yung pagpunas po. Then, um, maging positibo lang po sa pag-iisip sa paggagawa po niyan. And with prayer din po. Yung mga nararamdaman yung negative na nakadikit po sa atin, kasi marami rin po natin nakakasagupa or nakakasala, kumuha po sa labas po ng tao na hindi po natin alam, sila-sila po ay may taglay-taglay na mga negative na hindi po natin alam, na a-absorb po natin yun. Okay? Salt, rock salt, at saka ang ating um, ito pong dahon ng laurel, at yung ating luya. Isa po to sa sangkap ng pagpapaswerte po. Bukod po sa ating mga bracelet na pinapaliwanag ko rin po yung positibong gabay ng mga batong hiyas na may kanya-kanya silang katangian tungkol sa ating bracelet. Maniwala lang po kayo kapag kayo po suot nyo ang isang bracelet na, na, na inyong naramdaman o para po sa inyo po. Maniwala po kayo do, maniwala po kayo at ito'y matutupad kung ano man pong pangarap natin. Okay? Thank you so much po. Maraming salamat po. Ulit, thank you so much po. Pasensya na po kasi bihira na po talaga makapag-upload, naging busy rin po ako. Pero I try, sisikapin ko pa rin pong maging, maging mag-upload po ng mga magagandang paliwanag tungkol po sa ating positibong gabay ng Batong Hiyas. Thank you so much po. Tandaan po natin, God is good all the time. Thank you po. Bye for now. Bye!